Hi, Taurus! Hello, love again. Sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Saan o sa paanong paraan kayo maaring magkaroon ulit ng connection? Yung energy po natin kukuhanin sa baraha ngayon ay from this month, that November to December 2024. Okay, we'll see. Hindi man ito patungkol again sa hello love. Napakalawak ng relasyon. Hindi natin pipigilan kung ano man yung pwedeng umangat sa iyong baraha. We'll see. Sino ba ang taong magbabalik sa iyong buhay? Will be straightforward. November to December ito. November to December 2024, Taurus, guidance para sa mga taong ito. Message. Anong kailangan marinig ng mga Taurus? Sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Uy, may bumagsak na. Diretsahan po sana. Uy, meron ulit. Isa-isa. Ayan. Ayun, hindi ko napapakita yung pag-shuffle, guys, kasi nandito ang camera, live na live po tayo sa ating YT. Medyo struggle. So, huwag kayo mag-alala. Shuffle natin itong mabuti. Hindi ko tatamisan. Taurus, sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Saan or saan, sa anong paraan? Paanong paraan? Uy. Sandali. Gusto ko pang mag-add. Taurus, eto na. Ayan. Sandali. The Two of Pentacles ay narito. Temperance card. The Four of Swords, Temperance, Four of Swords, both are in reverse. And the Knight of Swords. Napaisip si Moonchild dahil para bang, eto, general reading tayo, Taurus. Hello, love again. Kamusta? May naisip ba kayo sa kamusta? Kasi parang Two of Pentacles, Knight of Swords, love, eto pwede itong someone kasi, kamusta? May pera ka ba dyan? <laughs> Pwede bang manghiram? Parang ganon. Parang ganon yung energy na nakukuha natin, Taurus. May mangangamusta. At ito ay may kaugnayan sa pera. Alam ko, love reading, sana tayo. Pero general message, sabi ko nga, hindi natin pipigilan yung ilang bumabagsak. Yun yung una kong nakuhang mensahe. Ito reversal, okay? Maaring ikaw yung higit na kukonekta or merong isang someone. In regards ito, may patungkol sa pera. If ever hindi, okay, someone na napagod kayo. Makita mo, may puso dito. Someone na napagod sa kakahintay or siya, and this time, magiging ready na. Ito naman, bumawi sa pangalawang message. Taurus, merong gustong bumawi. Or merong magbabalik talaga, papunta na siya sa inyo. Lalo pa kung ito'y nakapahinga na, naipahinga na yung puso, or naibalanse na yung ilang sa mas praktikal. Pagkukulang, pagkautang, ayan, tayo po ay general reading, pero meron at merong parating na maaring konektado po sa ilang enerhiya na ito na nailabas physically, mentally, emotionally, or even financially. Someone na naging malalim, napagod eh. Meron at meron ditong pagkapagod. And this time, parang naiinip na at why not? Knight of Swords, kita mo siya tumatakbo pa. Nagmamadali na na pumunta sa'yo. So, saan yun? Saan yung possible, paanong paraan? Okay, kayo pwedeng magkita ulit. Why not? Ayan, meron tayong motor na nakikita. <laughs> Or sa mas praktikal, sa daan, or dito, sa inyong mga comfort zone, or anything na may kaugnayan sa money. Okay, sa bangko ba ito? Ayan, practical lang tayo. Sige, add tayo. Sino ang taong ito na magbabalik para sa mga Taurus? Ayan na, agad-agad. Agad-agad, Taurus. May bumagsak na to. Ayan na, ito na Pluto and Mars. Yung energy. Pluto is about money. May pagka-intense. May ilang changes na. Okay? Intense, extreme yung feeling. Someone na naalayan nyo na actually pareho to. Hindi ko na i-mention kasi baka sensitive si YT sa salitang SEX. Dito po yun. Meron nakapag-invest nung ganon. Yung energy physically, yung affection, and dito, parang hinahanap-hanap or hahanapin ito ng taong ito right now. Someone from the past. Nagkaroon din kayo ng ilang imbalance, conflict, tension, pero parang yung energy nagbabalik. Okay? Nag-iinit. Mars is a planet of energy, action, yung pagiging action-oriented. Ayan. I feel na merong renewal, reconnection, reconciliation for some of you. Kasi nagiging handa na ang mga sitwasyon. Physically, mentally, emotionally, or even financially. May pagkainip pa nga. Okay? Mars and Pluto, renewal, para bang rebirth, may mga bago kayong, pwede kayong may bagong maramdaman. Or siya ito, patungo na sa'yo siya, ano na, Moonchild, patungo na siya sa'yo ulit. Okay?
Ayun ang maiiwan natin. Hello, love again. Ito yung message. Diretsahan lamang tayo para sa inyo. November to December energy 2024. Taurus.